Chelsea Manalo, excited nang makauwi ng Pilipinas matapos mapasama sa Top 30 ng Miss Universe.
Para sa aking balitang showbiz, matapos mapasama sa Top 30 at bigyan ng kauna-unahang Miss Universe Asia Award, excited na si Chelsea Manalo na umuwi ng Pilipinas. Sa interview sa naging pambato ng Pilipinas, sinabi nito na gustong-gusto niya umuwi ng bansa at i-share ang kanyang naabot sa nasabing pageant. Ang pagiging Top 30 mula sa halos 100 pinakamagagandang babae sa iba't ibang dako ng mundo ay isa na umanong masasabing panalo. Ayon sa Beauty Queen, kahit kailan ay hindi niya inisip na makakatapak siya sa Miss Universe stage. Isa lamang umano siyang bata dati na umaasa na kumakaway sa stage ng Miss Universe kung saan nangyari nga sa kanya ang kanyang pangarap. Sinabi pa nito na ginawa niya ang lahat at napakasaya raw niya na nakasama niya ang napakaraming powerful women sa Miss Universe stage. Idinagdag pa nito na with or without a crown, panalo pa rin siya. Sa ngayon umano ay pupunta muna siya ng California kung saan naroon ang kanyang mga magulang bago siya bumalik sa Pilipinas.